Birthday girl ni Sophia. Ano to, ma?
Paksiw.
Hmm?
Paksiw tapos yung hotdog ng mga bata.
Lagyan mantika yan, masarap.
Ha?
Lagyan mantika, masarap.
Alis na.
Hmm.
Oras na tayo makakain.
Hmm?
Anong oras na makakain?
Yan guys, masarap oh. Uh, malinamnam yung paksiw, lagyan ng uh, mantika. Ah, hindi na masyadong marami, kunti lang.
Lagyan ko pa, patungan ko pa ng ano.
Alin? Luya.
Hindi, yung ano.
Alin?
Yung ano ba?
Sibuy, ano? Luya.
Bumili lang pala ako ng ano. Ng tawag niya. Hipon. Patong ko na lang yung hipon.
Magkano bili nito, ma?
Aywan ko.
Order nga ang ganyan. Matagal na yan?
Oo. Lagay mo. Lagay ko sa
Yan natin guys. Parang maluwang tong ano, oh.
Libre ko Ha?
Maluwang.
Oo, ganyan.
Ganyan talaga yan? Hinaan lang.
Eh, mahina na yan.
Mahina ba yan?
Patay.
Ha?
Mapapatay ang pag hinaan masyado.
Masyadong maluwang yung ano. Ano yan? Isang piraso. Limang piraso lang.
Mahilig kasi ako sa hipon.
Ah. Ah, sabaw.
Patong.
Nay! Psst! Nay! Nay! Psst! Nay! Sabi mo kay Ipe, may pambili ba siya ng ano?
Ay, dito na ako cellphone niya. Dala.
Oh, wala.
Ayan.
Hindi nila dala? Ayun lang.
Ito kay Ike, ito kay Ike. Akala ko mo, tinatawag mo, manuin mo. Kay Ike mo na tinawag.
Eh, la lagay sana sa ano eh. Yung inihaw. No?
Wala.
Ilang taon ka na, ma?
Seven.
seventy-three. nineteen fifty-five? Ha?
Fifty-four.
nineteen fifty-four.
Ah, fifty-two.
fifty-two. Oh. Isda na ano? Pwede ba yan?
Oo.
Nilagyan mo na ng ano yan ah.
Ha? Ha? Hindi pa ata linagyan.
Ber- bagong version ni Mama.
Hindi ko pa ata linagyan magic sarap yan.
Hmm? Nilagyan na ah.
Lalagyan na ba?
Oo. Ay, sus. Kalimu- makalimutan na si Mama. Makalimutin na.
Ay, anuhin pa yung piprito pa to.
Ha?
Ay, piprito pa ng ano. Paluto pa okay. Magpiprito ng hotdog. Ikaw na lang kaya magprito.
Alin?
Hotdog.
Eh, pituin yata, pituin yata ni ano yan eh.
Akin na yung hotdog at akin na yung hotdog at
Ah. Pituin yata ni ano yan eh.
dito. Huwag mo na dalhin yung sa kala. Huwag mo na dalhin sa kala. Hindi na mailagay sa bahaw kay
Guys. Okay guys, mamaya naman.